Ito yung part ng daan na walang bahayan. Tapos dito noon, nagtakbuhan kami. May mga nananakot kasi kaming mga kasama. Mga bully. Meron na namang kasalubong. <laughs> Binaba ko yung camera, baka magalit sila pag makuhaan. <laughs> Ipopost ko kasi ito. Meron na naman, no? Grabe. Ang dami na rin dito may mga sasakyan. Kaya pag naglalakad, parang nakakahiya na rin na naglalakad. Pero okay lang yan. Paano nga? Wala naman akong sasakyan. Kahit bike, hindi ako marunong. Motor, wala naman pambili. Grabe, ang ganda ng daan sa amin, no? Na-scam yata yung D P W H. <laughs> Oh. Napakaganda ang pagkakagawa. Grabe. Nagbabakasyon ako noon nung ginagawa ito. Okay naman sa tingin ko yung ano, tama naman sa curing. Hmm. Grabe, ang lalaki ng bitak. May mga tricycle driver nga rito na ano eh, hindi masyadong maingat. Oo, kahit na lubak-lubak. Sige, mabilis pa rin. Hmm. Grabe oh. <laughs> Ang saya-saya. Ah. Ito lang naman part na to. Ewan siguro sa semento, templada, baka ano, nakulangan ba? <laughs> Ewan. Hmm. Grabe oh. Sana ma-repair ito. Pwede pa i-repair. <laughs> Ganda. Malalaking truck pa man din dumadaan dito. Mga truck ng bangus, truck ng feeds, ganyan. Grabe oh, wala talagang bahayan oh. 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 Pero masilong naman pag naglalakad. Pero nakapayong pa rin naman ako. Hmm. Ayaw ko maglakad dito pag gabi tapos ako lang. Pero may, may street light naman. Hmm. Ilang minuto kaya. Malayo pa yung may bahay. Pero dito oh, meron ng bahay dyan. Nagkakwari kasi sila. Kumukuha sila ng panambak. Yan. Oh, grabe talaga. Ang saya-saya ng kalsada. <laughs> Ah!
Dami talagang kasalubong. <laughs> Oh, grabe. Yan. Palagay ko sa ano nga ito? Sa timpla. Matabang semento. Hmm, ang lalaki na. Lalaki ng gulong ng dumadaan. <laughs> Diyan pa dumaan sa gilid. Maingay yung backhoe. Backhoe ba yun? Yung naghuhukay ng ano, burol, quarry. Hmm. Ay, mag five minutes na yung aking video. Pero thirty minutes kasi yung lakad mula bayan. I-off ko na lang ulit itong video ko.